Ah, mga boss, magbubukas tayo ng papaya, hinog na papaya. Bali, nahiwa ko na to boss kanina, kaya lang medyo matigas yung loob, kaya nai-record ko na. Baka kung anong meron sa loob. Ay, mga guys, parang, parang mga boss, may, parang may laman talaga sa loob. Matigas ang loob, matigas. At and nga, may laman nga siya sa loob. Ano kaya ito mga boss? Tingin niyo, ano kaya ito? Matigas siya, matigas siya mga boss. Ayan. Di naman siya buto. Pero matigas siya. Ah! Makapit. Makapit sa laman. Hmm, yan. Oh. Laki nyo. Oh. Uy, malaglag. Ano kaya mga boss? Comment right, comment down below. Oh, yan. Mga boss, oh, hindi fake yan, oh. Nakakabit po. Oh. Hmm. Pwede kayang itanim ito. Hey guys, uh, comment na lang po kayo kung naka-experience na rin kayo ng ganyan. Okay, thank you.